Oh, good morning guys, at ipapakita ko yung ating pong paghahanda ng kwan, mga pagtatanim po natin dito sa taas. Yan po yung mga kwan natin, yung mga plot natin yan. Diyan sa mga, yan malinis na mga yan. Diyan yung magtatanim yung mga bata. At nandito yung mga buto guys na kung saan na inihahanda po natin yan. Papakita ko lang. Kalabasa. Ito naman po ay ampalaya na kwan na native. Yan, yung masarap. Tapos halo, native na malaki at yung maliliit din. Tapos ito yung F1 ng kwan, Galactica. Yan. So, yan na, yung sumunod na hinarvest natin, natanggalan natin ng buto. Yung mga ampalaya natin, ayan. So, as makita po ninyo talagang maraming ampalaya talaga yung ating pong ito, iniipon na pangtanim guys. Yan. Hindi naman halatang paborito ng ampalaya. Yan. Kasi madali lang buhay. So, yan yung okra. At itong katabi niya guys ay yung prutas na strawberry. Yan yung mga buto niya guys. Hindi masyadong makon. Yan. Yan yung mga buto niya. Pinatuyo ko lang. Tapos dito naman ay talong na yung puti. Yung bilog na talong guys. Yan. So tuyo na rin. At dito yung kwan, ipapakita ko po. Sinidlings ko na guys. Ito ay yung ampalaya na mahaba, yung hindi mapait, yung parang isang dipa yung <laughs> haba niya. Ayan. Ito naman ay mga upo. Ayan. So makita po ninyo, ang gaganda na nila. Diyan po natin itatanim yan, oh. Diyan banda. Ayan, diyan, diyan. Diyan sa may kamutihan. Tanggalin natin yung kamutihan natin. So, as makita niyo guys, talagang malalaki na rin sila. Malapit na. At ito naman po yung ating pong mga strawberry. Yan, pinaparami po natin mga strawberry. Ayan. So, dami nila, malalaki na po sila. Yan po yung mga strawberry po natin. So, dito kukuha tayo uli ng pantanim kasi napakarami. Dito naman po, makikita nyo guys, ay meron po tayong durian na malalaki, puyat, yan. So, nakahanda para sa pagtatanim din po natin para after a year ay meron na po tayong makaing prutas. Ito naman po ay papaya. Yan. So, papaya, nagtubuan na po sila. At dito naman po ay seedlings po natin. Sinisidlings kasi marami kasing kwan dito kumakain na kramiring, yung maliliit na pulang langgam guys. So itong seedlings natin na ito. Yan ay sitaw guys. Yan, sitaw. Sitaw naman po yan. Kakukuhan lang po natin nung isang araw. Dito naman po ay baguio beans. Yan, itong linya na to, baguio beans po. Yan, baguio beans po yan lahat. At ito ay pechay na seedlings po natin at saka letuce. Ayan. So dito, papakita ko po sa inyo. Dito banda ay nagtry na po akong magkuhan po ng letuce. Ayan. So, ganyan na po sila kalalaki ngayon. Katatransfer ko lang yun ng nakaraan.
At dito naman po ay marami na po tayong naitanim na talong, pero marami pa po tayong kuwan na talong. Kaya tignan po ninyo. Ang gaganda ng ating pong talong, hindi po ba? Yan po yung ating pong seedlings na talong guys. At handa na pong i-transplant na lang po. Yan. Tinatransplant ko na agad-agad. Hindi ko na hinahardening. Dito naman po ay meron po tayong bell pepper. Sitaw na yung ito, yung hindi mahahabang sitaw. Na buto lang yung kinukuha. Yan, ito po yun. So, ito naman po yung ating pong mga ano bang tawag dito? Bell pepper po natin. Atsal, kung tawagin guys. Diyan po natin itatanim yan sa mahabang plat na yan. Yan, sa plat na yan guys. Diyan natin itatanim yan, ang atsal natin. Yan. So, dito, para makita po ninyo, mayroon din pong kahalong kamatis. Ayan, kasi yung tinanim ng aking misis na kamatis ay napakaganda. At ang bunga na po, napakarami na pong bunga. Kaya nakuha na rin po yan. At ito naman po ay ganun din. Meron po tayong sitaw na maliliit. Yung buto lang ang kinukuha. Tapos mayroon po tayong okra. Handa na pong itanim. Ayan. Okra naman po dito guys. Ayan. So, patuloy pa po tayo. Meron pa po tayong durian dito. Tapos yung pinapatubo ng misis ko na tag ito, na yung sibuyas na maliliit guys. Yan, yung mga native na sibuyas. So, durian po yung mga yan dyan. Tapos bawang na pinapatubo. Dito mayroong tatlong klase po dito. Mayroon pong upo, mayroon din pong ampalaya na maliliit, yung native, at saka ampalaya na malalaki. Ayan. Yun po yung ating pong tinanim dito guys. Hopefully ay tutubo soon. Kasi nung nakaraang araw lang po natin pong inalagay po dyan. So, dyan banda ay nag-transfer din po tayo ng strawberry guys. Dyan po banda. Ayan. Mga strawberry po yan na katatransfer lang po natin. Ayan. So, yun po yung ating po mga inihahandang itatanim ngayon. At marami pa po. Mamaya i-cover po natin yung mga sili po natin na nandyan at saka yung talong kung paano po natin i-pruning guys. Ayan.